Hello! Alam niyo ba noon, close-minded ako pagdating sa Shopee. Ayoko mag-Shopee. Ayoko rin mag-Lazada. Tapos, ang nangyari, dumating ako sa punto na lahat ng ano ng mga sinusuplayan ko nagsha-Shopee at nagla-Lazada. Tapos, sabi ko, try ko din kasi sabi nila dati, para hindi ka mag-Shopee at Lazada, ang gagawin nila, sasabihin nila kailangan mo ito, ganyan, mga permit, et cetera, et cetera. Di naman pala. Kailangan mo lang bank account. Tapos nung nagkaroon na ako ng Shopee at Lazada, akala ko walang bibili. So, ang ginawa ko, ang inisip ko, kukuha ako ng kliyente sa Shopee at pa-orderin ko sa aking Facebook. So, ganun na nangyari. Ngayon, maraming umu-order sa akin sa Shopee. Tuwing tinitingnan nila ako sa Shopee, tapos umu-order sila direct sa amin. So, nagkakaroon ako ng mga client pa. Kaya, kahit sa YouTube, ayoko rin yung mga ganyan. Hindi ako artistahin. Kahit sa F B Reels, hindi ako artistahin. Pero, ginawa ko yun para i-promote lalo yung business. Kaya ngayon, mas nabibilhan kami kahit matumal sila kami. Halos lahat ng yun, parang nagkakaroon siya ng network, ng umbrella. Tapos yun, magkakaroon ako ng, al-, na, nalilink siya sa direct sa store namin. Kaya tuloy-tuloy ang benta, di ba? Mindset ba? Kaya ngayon, hindi na ako close-minded. Open-minded na ako.